Hi guys, ganina guys, kay naagto ko og Danao. Naa mi naagian nga nasunog, murag series jud ni.
So hi guys, for today's video, samahan niyo ako guys. May pupuntahan tayong client na nung nakaraang araw kasi meron akong pagkakamali sa pagpa-process. Dito kasi sa trabaho ko guys, mahirap kasi siya kapag namali ka ng process, kailangan mong i-reprocess ulit. Dito naman sa work namin guys is madali lang naman siya, hindi siya mahirap at hindi rin siya mabigat. By the way guys, I am Jobert Vargas Antiquina, isang sales associate. So guys, samahan niyo ako guys, pupuntahan natin yung client kung saan tayo nagkamali. Alam niyo ba kung bakit hindi ko na pinapunta sa store ko si client? Kasi ayaw kong maghirap si client. By the way guys, ang trabaho namin is isang sales associate. Kami pala ay nagpa-process ng product loan, cash loan at iba pa. So sa trabaho namin guys, madali naman, hindi siya mahirap para sa akin. Para sa akin lang hindi mahirap. Ang mahirap lang kasi sa trabaho namin isa sa bilang sales associate is yung hindi pagbayad ng client ng tamang araw. Kasi guys, kami kasi as a sales associate guys, sasabihin ko na sa inyo yung totoo. Kapag ang client ay hindi nagbabayad, meron din kaming panagutan dyan. Kasi kami kasi ang nag-process, kaya kailangan namin iharapin yung consequence. Kaya sa pagpa-process bilang sales associate guys, kailangan namin i-face to face yung client. Kailangan namin interviewin kung ano yung trabaho niya, kung saan siya nakatira, kung ano ba yung, basta yun guys yung mga tatanong namin as a sales associate. Yung client pala guys is taga Danao siya guys. Dito siya sa Mandaue Foam kumuha. Sa Danao pa siya guys. So ayaw kong maghirap si client. So while nag-travel ko guys, naa ko'y naagian na sunog nga bus.
Naa mi naagian nga nasunog, murag series jud ni. Diri ni sa Cebu City guys ha, sa Danao. Ah, Danao, Cebu City. Ano siya guys, oh, sunog guys sa tanan guys. Nagali, ambot kung naa ba ni pasahero o wala.
Grabe sa dugay mo pero tina eh. Yatay.
Sunog sa may kuan. Sa may
So naabot na ko sa akong destination guys no, sa Danao. So kaya akong client guys is sa Danao pa siya guys. So madali lang naman ni siya guys. Ang mali lang is picture lang kay na blurred. So ako siyang i-process. So nindot kay diri sa Danao guys no. First time na ko makaari og Danao guys. So nindot kay siya kay ngano ang dala nila guys is duol siya sa dagat. So pag magbiyahe ka dili ra ka ma-bored. Dapat naa ka diri sa side view, sa side nila guys kay ngano bitaw pag naka sa side makita nimong dagat. So naa ko diri guys sa Danao, sa Sidlak Danao guys. Mao ni ang barangay kung asa si client. So mao ni akong giadtuan diri guys sa Danao, Sidlak. So wala na nako gipakita si client guys, ha, kabawal na sa mo against sa ako na siya sa mga guys, i-picturean bawal na sa mga. Pero human na mo siya reprocess guys. So diri nagwait na lang ko kung moagi ang sakyanan nga bus. So ang ginasakyan jud diri guys is nindot jud bus guys para dili ka ma bored kay kung jeep man gud init kaayo, may nang bus kay ngano bugnaw kayo guys. So pauli na dai ko diri guys no kay ngano Kanang pag-abot nako dito, pag human og reprocess, niuli ra pud dayon ko kay ngano ang akong tuyo dito is si client ra man, so niuli ra pud ko dayon. Pag agto pa jud ako og Danao guys no, sis ulan jud kay siya guys, bahalag ulan basta. While na ako sa jeep guys, nakita nako si nanay guys, gatulod-tulod sa iyahang Yakult, Yakult man siguro na guys. Naluoy jud ko kananay guys, kay ngano bitaw ulan baya unya. Sa dihang ulan guys, nga baligya na gyapon siya Yakult kay para sa iyang pamilya. So swerte kay ang mga anak ani ni nanay no, kay ngano gaporsige jud siya para sa iyahang kaugmaon ug kaugmaon sa iyahang pamilya. Ug diri na din taman akong vlog no. Bye bye. Salamat sa support niyo guys.